Mga kagala, gala dito, gala doon. Tara, gala tayo sa Gala ni Gelo sa Timberland. Morning mga kagala. Dito tayo ngayon sa Timberland kung saan tutukod ka pero hindi susuko. Hello mga kagala, good morning Timberland. Ayan, kasama si B-Boy na lagi nauuna at bully pa. Nambubuli yan kahit umaga. Pero okay lang, siya lang naman nagtitiis sa akin tayong kasama sa mga gala. So guys, what's up mga kagala, huling ikot tayo sa Timberland bago tayo bumaba. So let's go! Hello mga kagala, bahay na po tayo. Quick review tayo sa ating experience sa Timberland. So, so far, for the first time na gaya ko, talagang tutukod ka pero pag akyat mo sa taas, talaga namang worth it. So, syempre, uulit tayo, no? So, hopefully, sa next akyat natin sa Timberland, madagdagan tayo ng ating mga kasamang kagala. So, that's all for today's video. So, see you again next time. Bye-bye!
Okay.